Ito, chocolate. This one is nine. And ito, chocolate, chocolate ito. Ito na lang. Ito na lang, kunin. Ito, ito nine. Ito na guys, ang namili ko guys. Ito lahat yung mga chocolate guys. Biscuit, biscuit, biscuit. Hmm. Wala man silang ano, with coconut. Where, where, where? Wala dito yung hinahanap kong chocolate. Ito na, sampu lang siya. Oh. Tin lang siya pang fish. Ito, masarap to siya. Mga biscuit. Biscuit. Biscuit kayo dyan. Saan yun? eleven real special offer. Masarap to. thirty-two. Ito, masarap ito. Chocolate. fifty-six. Hindi siya sale. Wow. twenty-four each. Masarap din ito, kaso lang mahal naman siya. Minsan nagsisell ito guys. Ayan guys. Oh. Minsan nagsisell ito. Ngayon fifty-one, grabe ka mahal oh. fifty-one, oh my god, dark chocolate pa siya. Sa mga ano yan siya, mga diabetic. Ito seventeen. Ito masarap to. Minsan nagsisell din yan ten, eight, ganun.
Pangpasalubong. Gusto ko kasi yung may nuts. Ay, ito siya, may nuts. It's my favorite Snicker with nuts. Is sixteen real. sixteen reals. Okay guys. Ayan lang. Ayan lang. I-flex ko lang yung mga chocolate dito guys. Sa Saudi. Ito guys. Meron din dito guys. Kit Kat. Sarap din to guys. Flex ko lang yan ang mga chocolate guys. Silang sale dito guys. Mga chocolate. Pag dito ka, sawa ka sa chocolate. Para pag uwi ka sa Pinas, wala kang gana kumain ng chocolate. Kasi ang dami-dami chocolate dito guys. Gusto nyo guys? Chocolate, chocolate guys.